Ay, hap, hap, hap.
Ayan, Ano ko.
Half-half lang.
Linisa ko tano ko dito lang man yung pataran dito. Okay na, hindi nabugugan na kasi tano ko ang agbasa. Marami mga makeup kwan na pang Black Beauty.
Ay, kahit lipstick lang, kung marunong ka lang, Lai, magamit. Ganyan lang naman mga artista, ginaganyan-ganyan lang naman yan. Dampi-dampi lang. Oh, di ba?
Okay na.
Dali lang, wala pa.
Pagandahin mo lang. Kasi mostly talaga dito, puro lang pang Hong Kong lang.
Oo, pang Hong Kong lang. Siyempre, kailangan original pa rin sila pupunta.
Ano pa sila, nag-invest pa sila ng ano, wala namang future. Nagsalita pa, no?
Na, nag-invest sila na. Ano invest nila?
Ito ba sa akin to?
Okay na.
Oo nga. Dali lang. Dapat may pulbo tayo dito na ano.
Grabe naman tong si Ate Bona. Pinagpapaganda niya.